Bawal po malapit sa ano, sa rampa, lalo na po yung nakapayong. Bawal po, bawal po. Bawal po malapit kayo dyan, baka po kayo madisgrasya.
Uy!
Huwag po kayong pumasok sa racetrack. Pakiusap lang po.
Kapatid, kapatid lang.
Hindi tayo nagdalang payong doon.
Kaya nga eh.
Hindi sa'yo tumataas sa sasakyan eh.
Ano, sa ano, sa Raptor.
Wala tayong payong eh.
Muli po, nagpapasalamat po kami kay Kap Ace Santa Isabel sa kanya pong pangunguna para sa palaro pong ito. Maraming salamat po at ang kanyang mga kagawad. Gayon din po yung SK, maraming salamat po sa inyo. Salamat din po sa mga lumahok at sumali na galing pa po sa mga malalayong lugar. Kung pwede niyo po maisulat sa papel, pwede niyo po dito i-recognize po namin kayo. Maraming salamat po sa inyo.
Ubos na yung gasolina nun.
Sa gitna!
Happy Fiesta din po sa Barangay Burgos. Muli po, inaanyayahan po namin kayong lahat mamaya sa live concert na gaganapin po sa Condominium. Handog po ng ating Kapitan, Ace Santa Isabel, at ng kanyang mga punong barangay. Kasama po ang SK Kagawad. Hindi po gaganapin po sa Ginoong Burgos sa mismong fiesta, February 5, Monday po. Doon din po sa condominium gaganapin.
Apat. Anim.
Yes. Nagdadali na, nagpabili pa ako ng battery. Ng battery.
Ay, hindi. Panglima, pasok. Panglima. Panglima.
Hello. Hello. Mahina po ito isang mic. Ayan.
Pasok, panglima.
Next na po na, 65 cc.